Hello, hello, hello po sa ating mga working mommies. Well, for today's video, mag-share po ako ng aking uh, uh, video cooking. But before you start watching or cooking this recipe, ihanda mo na ang <laughs> unli rice mo. So, please watch this.
So, ayan na nga, nag-prepare lang naman ako ng uh, pork and kinat ko into cubes. Binuhusan ko ng toyo, tinaktakan ko ng paminta, garlic powder, of course, ang ating uh, squeezed lemon or at least two spoon of uh, lemon, paprika, and then konting sugar. And then after that, syempre, minekos-mekos na po natin, hinalo-halo and nilamas-lamas. So, kailangan lang po natin i-marinate into at least thirty minutes kung wala ka ng time. So, after ko po siyang ma-marinate, nagisa lang po ako ng bawang. And then, ang ating um, sibuyas. So, syempre, yung sa minarinate po natin pork, hiniwalay ko lang po yung pork. And then, isinunod ko po siyang ginisa. Ayan. So, kung nanonood ka po sa video na to, please comment down below kung taga saan ka para alam ko po kung saan na nakaabot or nakarating ang videong ito. So, after po nating maigisa yung pork, uh, tak uh, haluin lang natin and then takpan, palambutin yung baboy at least uh, thirty minutes. Yung naaayon po sa lambot na gusto natin. So, after po niyan na uh, kumulo at medyo malambot na yung pork, uh, pwede na po nating ilagay yung pinagbabaran ng pork kanina, yung pinagmarinitan natin. And then, um, nilagyan ko na rin po ng additional ingredients, yung uh, oyster sauce. Ayan, then konting sugar. And then, of course, ang ating uh, tomato paste. So, ayan, haluin lang po natin ng maigi para ma-mix ng uh, husto yung mga ingredients na dinagdag natin. And then, sa akin po, nilagyan ko pa siya ng at least half cup of water para maluto pa ng husto yung karne. Pag malambot na po yung pork nang naayon sa ating gusto, uh, pwede na po natin ilagay ang ating uh, bell pepper at nilagyan ko rin po siya ng onion, white onion, and of course, ang green peas, pampadagdag lasa. At ayan na nga, in a few minutes, pwede na po nating iserve ang ating ulam. Actually, hindi ko nga alam kung anong tawag dito. Sabi nila, menudo, igado, kaldereta, or whatever. Basta ako nagustuhan ko talaga tong kinalabasan na aking recipe. Hope you like this video, guys, and uh, keep on watching. And God bless po. Bye!